Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Nahulog ako. Welcome po sa aming garden. Tapos na po ang ani at ang aming garden ay inihanda na namin para sa next vegetable planting season. Shout out nga pala sa aking mga new subscribers. Welcome po and hello naman sa beautiful sunset. Mag-harvest po kami ngayon ng taro runners or in English, taro runners. In aming language po is takway. Mag-adobo po kami ng takway, which is pinakamasarap na luto ng takway. Tamang-tama lamang para sa aking birthday tomorrow. Ang aking handa po ay adobong takway. At yun kasi ang special request ng aking mga visitors. So, yun. Eto, pinab- as you can see, pinabayaan po muna namin. Kasi, um, hinihintay lamang namin na mawala or actually sisprayhan po namin ito ng, ng herbicide. Yung mga halaman, yung mga damo, para mawala. At ewan, magtatanim kami ng siling labuyo, ng kalabasa dito, kangkong the same because mag-open na po kami ng aming talipapa, vegetable talipapa next time. Soon. So, eto, as you can see, hindi po muna namin ginagalaw at kasi katatapos lang din ng ani ng aming palayan. So, update lang po. Actually, today po ay November twenty-three at bukas po ay November twenty-four, birthday ko. Pero hindi po ako magse-celebrate. Instead, magluluto lang po ako ng whatever is found dito sa aming garden, which is yung taro runners or takway. Habang kapatid ko doon ay nag-harvest. Ako naman ay nag-harvest ng sitaw.
Gawing adobo. Or dito sa Iloilo, ang paborito po naming luto dito ay laswa. If you're familiar with laswa, ang laswa po ay may hipon, pinakuloang hipon with papaya, sitaw, um, saluyot, may konting takway or taro runners. Minsan po may okra din. Basta, a mixture of vegetables. Yan po yung paborito naming dish dito sa Iloilo. Ito yung aming this part, ang aming taro runners. At dito, nagtatanim pa ang kuya ko kasi yung kuya ko yung, kumbaga, yung head na gardener namin. <laughs> Ang taro runners po, gusto nila ng basang lupa. Pag basa po kasi ang lupa, sumusulpot yung mga taro runners. Pero dito, yan ang bulaklak ng kangkong. Ewan, hindi pa yan kasi, yun nga, fix namin yung garden. O, ayan na. Ang sitaw. So, kukuha pa po ako ng kangkong kasi nga, baka magluluto rin kami ng adobong kangkong. So, bukas sa aking fortieth birthday, ang wish ko po ay good health for everyone. At saka, mas marami pa po kayong makikita sa aking YouTube channel. At healthy. Healthy lang po tayo. All good things. At kung mayroon mga problema, sana they're not big enough na makayanan natin. At sana more followers pa po, more subscribers pa sa aking YouTube channel. So, yan lamang po. Thank you for watching.